Hello, ako po si Dale ng Keline E-Bike Bocaue, Bulacan, na located po kami dito sa zero two eight nine Barangay Biñang First, Bocaue, Bulacan. At kung kailangan mo ng e-bike, meron po tayo. Ito po si Transformer e-trike po natin for only forty-nine thousand five hundred. Meron din po tayong Maya e-scooter for only thirty-one thousand. V O two for only thirty-nine thousand po yan. Meron din po tayong uh, Lolly for about twelve thousand five hundred. Murang-mura na. Yan, dito naman po tayo ngayon. Meron po tayong Sovereign G three for only seventy-one thousand nine hundred ninety. Ito po yung isang kulay po niya, kulay pink. Ganda po niyan. Meron po tayong Supreme Prime, orange po. Yan, for only one hundred fifteen thousand nine hundred ninety. Meron din po tayong C one Prime S for only seventy-one thousand nine hundred ninety at may one thousand GCash cashback din po yan. Ito rin po yung ibang kulay niya, color white. Yan. At ang pinagmamalaki po, ang kauna-unahang solar unit ni Keline E-Bike, ang Grand Atlas po, for only seventy-seven thousand nine hundred ninety. Extreme e-trike po, three wheels po yan, for only fifty-nine thousand nine hundred eighty. Pero naka-promo siya ngayon, fifty-six thousand na lang po natin. Kung kailangan mo ng e-bike, saan ka na? Tara, dito sa Keline E-Bike. Sugod na!